Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea ay isang tahimik pero makapangyarihang balita ang yumanig sa rehiyon. Habang patuloy na minamaliit ng China ang kakayahan ng Pilipinas, ang South Korea ay nagbukas ng pinto para sa isang sandatang kayang baguhin ang laro. Isang ballistic weapon na dinisenyong burahin ang mga barkong pandigma sa isang hampas lang. At ngayon, posibleng ito na ang bagong sandata ng Pilipinas sa depensang matagal nang inaasam sa pinagtatalunang karagatan. Pero gaano nga ba ito kapanganib? Totoo bang handa na itong ibenta sa Pilipinas? At paano mababago ng sandatang ito ang balanse ng kapangyarihan sa West Philippine Sea? Pero bago ko simulan, ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe. Malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Salamat po. Ang Pilipinas ay nagsusuri ngayon ng isang bagong paraan ng panlaban sa West Philippine Sea. Ang alok ng South Korea na Chunmoo Tactical Anti-Ship Ballistic Missile ay maaaring magbigay sa Pilipinas ng kakayahan na tamaan ang mga kalabang barko kahit malayo pa sa coast nito. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng bagong yugto sa pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas, isang hakbang na maaaring baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa buong rehiyon. Ang missile na kasalukuyang ginagawa pa lamang na unang ipinakita sa Asian Defense and Security Exhibition sa Maynila noong nakaraang taon ay inaasahang matatapos pagsapit ng dalawang libo dalawampu't walo. Kaya nitong tamaan ang mga target sa dagat hanggang isang daan at animnapung kilometro ang layo gamit ang isang integrated seeker at maaaring ilunsad ng walong sunod-sunod na bala mula sa K dalawang daan tatlumpu't siyam Chunmoo Multiple Rocket System. Ang alok ng South Korea para sa missile na ito ay tumutugma sa plano ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas upang palakasin ang depensa nito sa mga coast. Ito ay karugtong ng pagkakabili ng Maynila ng BrahMos supersonic missiles mula India at ang posibilidad ng pagbili ng mid-range capability mula sa United States tulad ng Typhon launchers at HIMARS rocket systems. Sabi ng mga eksperto, habang patuloy na tumataas ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, ang hakbang ng bansa na palakasin ang depensa sa dalampasigan ay isang makatuwirang desisyon. Hindi kailanman itinago ng China ang paniniwala nitong ang Taiwan ay sakop nito at batay sa mga kamakailang kilos ng People's Liberation Army sa South China Sea, mukhang hindi na rin malayo ang araw ng isang posibleng malawakang gera. At dahil ang Pilipinas ang pinakamalapit na bansa sa Taiwan, ito ay nasa mahalagang posisyon sa magiging tunggalian at maaari ring maging kalaban ng China.
Ayon kay Lisa Lot Odgaard, isang senior fellow sa Hudson Institute sa Washington, ang panukala ni Han ay bahagi ng estratehiya ng South Korea na tumulong sa mga bansang nasa coast at kapuluan tulad ng Pilipinas na nakakaramdam ng banta mula sa mga bansang gaya ng China at gustong palakasin ang kanilang depensa sa dagat. Dagdag pa niya, ang missile na ito ay makatutulong kay Hanwha na maging pangunahing katuwang sa depensa ng Pilipinas. Ang sistemang ito ng missile ay magpapataas sa kakayahan ng Pilipinas na tamaan ang mga barko ng China na gumagalaw sa mga pinagtatalunang karagatan gaya ng madalas nating nakikita. Makakatulong din ito sa pagbuo ng mas matibay na depensa sa coast at magbibigay ng mas malaking kakayahang magbago ng posisyon dahil mabilis itong maililipat sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng missile na ito? Ang mas malalim na pagtingin sa Chunmoo system ay nagpapakita ng teknolohiya, saklaw at katumpakan na maaaring magbago kung paano pinoprotektahan ng Pilipinas ang karagatan nito. Ang K dalawang daan at tatlumpu't siyam Chunmoo Multiple Launch Rocket System ng Hanwha Aerospace ay isang maraming gamit na artillery platform na ginagamit na ng militar ng South Korea simula pa noong dalawang libo't labing apat. Dinisenyo ito para sa mabilisang operasyon at kayang maglunsad ng iba't ibang klase ng guided at unguided rockets kabilang ang dalawang daan at tatlumpu't siyam na millimeter C G R zero eight zero guided rockets na may saklaw na hanggang walumpung kilometro. Ang mga rocket na ito ay may G P S guidance system kaya't napakatumpak ng pagtama sa mga target. Ang double launcher configuration ng system ay nagbibigay daan para sa sabay-sabay na pagpapakawala ng maraming rocket na nagpapalakas sa firepower at effectivity nito sa mga laban. Nakamount ito sa wheeled chassis kaya madali itong ilipat at agad na maiposisyon upang tumugon sa mga bagong banta. Ang kakayahan nitong ma-deploy sa loob lamang ng limang minuto ay ginagawa itong isang napakahalagang sandata sa mabilis na operasyon. Para sa Pilipinas, ang pagsasama ng Chunmoo M L R S at ng paparating na Chunmoo Tactical Anti-Ship Ballistic Missile ay maaaring lubos na magpahusay sa depensa ng bansa sa coast. Ang missile na inaasahang matatapos pagsapit ng dalawang libo dalawampu't walo ay dinisenyo upang labanan ang mga banta sa dagat mula sa malalayong distansya na magbibigay sa sandatahang lakas ng Pilipinas ng isang makapangyarihang sandata para sa anti-access at area denial operations. Samantala, inakusahan ng Chinese Commerce Ministry ang mga subsidiary ng Hanwha sa United States na tumulong at sumuporta sa mga investigasyon at hakbang ng gobyerno ng Amerika laban sa sektor ng maritime logistics at shipbuilding ng China. Ayon sa ministeryo, lubos na hindi nasiyahan at mariing tinutulan ng Beijing ang mga aksyon na ito at iginiit nilang ginagawa nila ito upang mapangalagaan ang soberanya at seguridad ng China.
Ang mga parusang ipinataw ay bilang ganti sa pagsuporta ng Hanwha sa investigasyon ng U S Section three zero one laban sa dominasyon ng China sa global shipbuilding na nagresulta sa mga bagong bayarin sa port para sa mga barkong gawa at pinatatakbo ng mga Chinese company. Kabilang sa mga kumpanyang pinatawan ng parusa ay ang Hanwha Shipping, Hanwha Philly Shipyard, Hanwha Ocean U S A International, Hanwha Shipping Holdings at H S U S A Holdings. Ang mga kumpanyang ito ay ipinagbawal na magkaroon ng anumang transaksyon sa mga organisasyon o individual sa China. Dagdag ni Liselott Odgaard, kung tatanggapin ng Pilipinas ang alok ng Hanwha, posible ring sundan ito ng mga kalapit na bansang nakararamdam din ng banta mula sa China gaya ng Vietnam at Indonesia at bumili rin ng katulad na sistema. Ngunit may panganib ng paglala ng tensyon dahil maaaring ituring ito ng China bilang isang mapanuksong hakbang, lalo na kung gagamitin ito sa mga joint operations ng Amerika at Pilipinas. Maaaring mas lalong tumindi ang agresibong kilos ng China laban sa Pilipinas at magdulot ng higit pang militarization ng mga outpost ng China sa West Philippine Sea. Mahigpit ding binabantayan ng Pilipinas ang plano ng Beijing na gumawa ng nature reserve sa pinagtatalunang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Ayon sa pinuno ng Armed Forces noong nakaraang buwan, mahalaga na hindi maging militarisado ang shoal na ito. Tinawag ng Maynila ang anunsyo ng China noong nakaraang buwan tungkol sa planong reserve bilang isang malinaw na dahilan para sa okupasyon. Kapag nagtayo na sila ng estruktura roon, ibang usapan na iyon. Marami kaming maaaring gawin. Sa diplomasya, maaari kaming maghain ng protesta, pero binabantayan namin ito ng mabuti upang hindi maulit ang nangyari sa Mischief Reef. At sa kasalukuyang mga pangyayari, mukhang naghahanda na talaga ang Pilipinas para sa posibleng agresyon ng China sa hinaharap. Unti-unti nang pinatatag ng bansa ang depensa at kakayahang pandagat nito sa West Philippine Sea. Noong nakaraan taon at ngayong taon ay pinalakas ng Pilipinas ang mga joint patrol kasama ang United States, Japan, Australia at Vietnam, habang pumirma rin ng isang makasaysayang kasunduan sa militar kasama ang Japan na nagpapahintulot ng pagdeploy ng mga tropa. Nagsagawa ang sandatahang lakas ng mga joint drills, nagpadala ng mga barko at eroplano upang bantayan ang mga pinagtatalunang karagatan at hinamon ang mga iligal na maritime survey malapit sa coast. Sa loob ng bansa, nagpasa ang gobyerno ng mga batas na tumutukoy sa mga sea zones at ruta, pinatibay ang operasyon ng Coast Guard at nakipag-ugnayan sa mga kaalyado para sa mga hakbang sa resupply at kahandaan. Ipinapakita ng mga hakbang na ito ang matinding pagtutok ng Maynila sa patuloy na pagbabantay at pangmatagalang depensa sa dagat. Mas maaga pa, inaprubahan ng U S State Department ang posibleng pagbebenta ng dalawampung F sixteen aircraft sa Pilipinas, bahagi ng mas malaking package na kinabibilangan ng daan-daang medium-range air-to-air missiles, bomba anti-aircraft guns at mga bala na nagkakahalaga ng mahigit limang bilyong dolyares. Sa pinalawak na mga patrol, modernisadong sandatahang lakas at matatag na pakikipag-alyansa, inihahanda ng Pilipinas ang sarili nito para sa pangmatagalang kakayahan sa karagatan at ipinapakita sa buong mundo na handa itong ipagtanggol ang soberanya at manindigan sa West Philippine Sea. Sa harap ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, malinaw ang isang bagay, hindi na mananatiling tahimik ang Pilipinas. Unti-unti nang binubuo ng ating bansa ang sandata, teknolohiya at mga alyansa na kailangan para ipagtanggol ang ating karagatan. Ang Chunmoo Missile System ay hindi lang simpleng proyekto ng depensa, ito ay simbolo ng bagong kapanahunan ng lakas at tapang ng mga Pilipino. Isang paalala sa mundo na kahit maliit ang ating bansa, handa tayong lumaban para sa ating karapatan at soberanya. Habang patuloy ang mga pagbabago sa rehiyon, nananatiling matatag ang tanong, handa na ba ang Pilipinas sa anumang hamon na paparating? Sa ngayon ang sagot ay malinaw, handa tayo.